Dinalhan kita ng kumot para sa gabi. Para hindi ka lamigin. Yung mga ibang damit mo nandito na rin. Kung may iba ka pang kailangan, sabihin mo lang sa akin. Pasensya ka na ha. Hindi ko man lang nagawa na maipagtanggol kayo ni Josephine. Pero hayaan mo, mawawala din naman yung galit ni Kuya eh. Hindi naman siguro permanente yun. Pero sana kalimutan mo na lang yung pag-alis ng isla para wala na lang sanang gulo.
Bakit ba tutol na tutol si Itay sa pagpunta namin sa baryo? Tsaka hindi ko na nga pinapaniwalaan yung mga rason niya eh. Kesyo masama daw sa kalusugan, mapanganib yung mga tao. Ano yung kalokohan? Kung kayo nga pwede pumunta doon tapos kami hindi. Bakit may nililihim ba siya? Eh dapat ba kaming malaman?
Tupe, masaya naman tayo dito sa isla, di ba? Sana makontento na lang kayo ni Josephine.
Masaya ba to? Masaya ba to? Tsaka sarili kong ama. Sarili kong ama, pinalayas ako sa bahay. Tapos yung babaeng mahal ko, hindi ko man lang malapitan. Tapos gusto niyo makontento kami sa ganitong buhay. Tsaka alam mo sa ginawa ni Itay, mas gugustuhin ko pang lisanin tong lugar na to. Tsaka di naman kami hayop, di ba?